Ayan o, bili tayo.
Ano ang pangalan yan? Dalong market, market, market. Market. Mahal ang kamatis, oh. Liliit. Oh, dalawang umpok. Daming tao sa market. Yan, marami. Daming tao. Maambon pa. Ay, si Lola. <coughs> Market, market tayo. Ayan, oh. Dalandan, forty-nine ang isa. Wow! Ang mahal. Dito, dito lang ako. Ayan, ang mahal. Gulay. Isa singkwenta, isa kwarenta. Ang mahal. Ah, mahal ang gulay. Dito yung kabasa nila. Oh. Kabasa ba na? forty-nine isa. Liit. Mga luto nila, oh. Sarap nila. Yan. Pili-pili lang sa paninda nila. Ayan. Ayan, oh, sarap, oh. Ang daming tao. Kamatis ang mahal. Shit. Ayan. Lo. Yung kapayas nila. Ang liliit. Akala mo kalamansi, oh. Hindi yan kalamansi. Hello. Ayan, pechay. trenta. Ayan. Ayan, trenta. Ayan. Big Chinese. Oh. Repolyo, twenty-nine. Mercy, mura lang ah. Kaya umpok-umpok, oh. Lohan. Oh. Daming isda dito, guys. Umpok-umpok. Yung tilapia, gumagalaw pa. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Magkano yun, El? Pusit. Yung pusit.
two hundred.
Yung puset? Yung dalawa? Tanong ko. Cheche, tusaw. Ah, one fifty. Ah, one thirty yung para tulingan. Hmm, gulay. Gulay. Ang daming gulay, repolyo. Ay, may isda din natin dito. Ayun, may kaha. Balik dyan ang kaha. Oh. Kaha, oh. Pila ka ng kaha. Oh. Nami, oh.
它有耳朵可以补啊。重点是现在的人哦，很多人他们去卖
Okra.
稍微
Mahal.
那个。